Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kinakarma na nga na po si Kyle Kuzma at ang Washington Wizards. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang latest na update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Mismong si Kyle Kuzma nga po mga katrops ang nanlait last season sa Detroit Pistons matapos silang magkaroon ng isa sa mga napakahabang losing streak sa history ng N B A. Ngunit sa hindi nga po inaasahan ay karma rin naman nga po ang inabot nito sa paglalait niya sa Pistons dahil ang kanyang kupunan naman nga po ng Washington Wizards ang nakakaranas ngayon ng ganoong klaseng problema. Sa katunayan, as of now nga po mga katrops ay meron lamang nga po silang record na two wins at fifteen losses bilang worst team hindi lang sa Eastern Conference kundi pati na rin sa buong N B A. Meron rin naman nga po sila ngayong kasalukuyang thirteen game losing streak kung saan literal nga po na hindi malang sila nanalo ni isang beses ngayong buwan ng Nobyembre. Yes, hindi nga po kayo nagkakamali sa inyong narinig mga katrops. zero thirteen nga po ang record ng Wizards ngayong buwan at majority nga po ng kanilang pagkatalo ay natatambakan sila ng kanilang mga kalaban. Kaya grabe nga po talaga ang karmang ibinabalik ngayon sa Wizards, lalo na kay Kyle Kuzma. At ang mahirap pa dyan mga katrops, mukhang hindi pa rin nga po matitigil ang kanilang losing streak dahil puro nga po malalakas na kupunan ang kanilang makakalaban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa latest na update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, na karamihan nga po ng mga Lakers fans ay pabor sa pagkuha kay Dwight Howard since napatunayan na nga po nito na kaya niyang sabayan at pahintuin si Jokic. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, dahil nga po puno ng lineup ngayon ng Lakers, ay kailangan muna nga po nalang either magtanggal o mag-trade ng player para lamang makuha ito, o kung hindi naman ay pwede nga po nila siyang bigyan ng ten day contract simula sa darating pa naman iyan na January five, twenty twenty-five, kung saan papayagan nga po ng liga na magbigay ang kanilang mga teams ng ganitong klaseng kontrata. Mismong si Howard na rin naman nga po ang naniniwala na kayang-kaya pa nga po niyang pahintuin si Nikola Jokic kapag nagkaharap silang dalawa sa loob ng court. Ngunit ayon nga po sa report ng isang N B A insider, kahit gustuin man nga po ng mga fans na kunin ng Lakers si Howard, ay nag-hesitate pa rin naman nga po ang kanilang front office sa pagkuhang muli sa kanyang serbisyo at pagbibigay sa kanya ng kontrata dahil sa questionable nga po nitong kalusugan, pangangatawan at kakayahan na makipagsabayan sa ibang mga batang big man ngayon sa N B A. Kaya medyo malabo nga po na kunin nila ito ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.